Sa sunod, meron na tayong harvestin. Meron na tayong puso. Meron puso. Tapos dito, may medyo matigas na. Ayan. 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 Libre saging na tayo na naman. Kasi napakamahal niya sa palengke, mga idol. Yo, what's up mga idol? Good morning. Ya, ngayon lang ulit tayo nakapag-update uh, mga idol. Ah, uh, ala, masyado tayong uh, busy uh, sa pag ano ng mga estudyante natin. Tapos may mga nilalakad-lakad pa rin tayo na kaya hindi tayo masyado makapag-video ngayon mga idol. So ayun, uh, bali pupunta lang tayo dun sa ating mini farm. Tagal ko nang hindi rin nakakapunta doon. So titingnan natin yung mga uh, tanim natin doon. Ayan. At saka titingnan natin kung malalaki na. Ayan, ito pala yung mga manok natin, yung mga alaga natin dito. Ayan, buksan lang natin para makita natin. Malapit na tong sigurong mangitlog. Ating inahin na native na manok. Tingnan lang natin. Iyan oh. Ah, magaganda na sila. Hindi katulad nung una nating binili. Ito. Yan, malapit na yung mangitlog. Nilagyan ko siya ng ano, you know, yung papaya para makain nila. So, uh, ito pa lang mga idol, oh. Yan. Dati natamnan niya ng palay. Ngayon, niroto na. Tapos kahapon ata, tinamnan nila ng uh, ano yun? Mais. Yan, bali ang tanim na niyan ngayon, mais. So, yan oh, yung mga tanim pala natin dito sa ating likod bahay. Merong ano, merong tanlad, tanlad, tapos may okra. Pero kahit papaano nakakakuha na tayo dyan. May mga bunga na. Tapos yung ampalaya natin, oh. Ganda na. Di ba? Ang ganda. May mga bunga na rin yan. May bunga na rin siya. Hanapin natin yung bunga. Ayan, oh. Oh, may bunga na yan, oh. Ayan, maliit pa siya. Pero, ayan, may bunga na. Ayan, oh. Nakikita niyo mga idol. Ayan, oh, meron pa dito. Ayan, dami niyang bunga. Ngayon ko lang to nakita. Makakakuha na tayo dyan ng kahit pang uh, gulay-gulay lang. Ah, meron din kamuting kahoy dyan. Ayan. Tapos, siyempre, may malunggay tayo dyan. Ayan. Ayan, kalabasa. Ayan, yung likod ng... Ay, hindi ko pala nasaraduhan. Nakawala tuloy yung aking manok. Pero hindi naman yan lumalayo. Nandyan lang yan. Pabalik-balik lang sa kulungan. Ayan. Pala yung likod ng bahay namin. Naramdaman na ng ano yan, mais. Tapos ayun, may ginagawang bahay doon ay.
Sarado lang na natin to para hindi makawala. Ayan. Pupunta lang tayo dun sa mini farm natin. Iwan lang natin to dito muna. Bali, ito yung katuray. Dadalhin natin doon. Tatanim na natin. Para lumaki na siya doon. Pwede na sigurong i-transplant to. Ayan, katuray yan mga idol. Masarap yan. Yung bulaklak niyan. Ayan pala, yan. Yung screen na yan. Yung screen na yan, yan yung barbed wire. Ah, barbed wire ba yan? O cyclone. Yan yung itatanim natin doon. Oh, ginawang higaan ng pusa namin tong jacket ko ay. Tanggalin natin. Ay. Ayan. Siyempre, dala natin yung sandata natin. Tingnan natin kung ano yung magagawa natin doon. Saglit lang tayo doon mga idol. Tingnan lang natin yan. Ta may gawin tayo konti. At itatransplant natin yung ano na yan ay, katuray. Yo, what is up mga idol? Bali, nandito na tayo sa ating uh, mini farm. Ayan. Yan, dyan natin yung pinaparking yung ating sasakyan. So, sa kagandahan lang natin may sasakyan, kahit medyo malayo, uh, makakapunta tayo kagad, di ba? Ayan, ito pala yung mga saging, oh. Ayan, mga saging na rin tayo dyan. Kabila, ayan, oh. May mga bakod na rin yan. Tapos, meron silang mga pato. Meron pang kambing. So, ito yung sa atin. Bali, ito yung pinakang tanda. Hanggang dun. Sa dulo. Makita nyo yung may bahay. Mula dito. Yan, sa may ano to. Hanggang dun. Sa may bahay. Dun, dun, dun. Sa may bahay na yun. Hanggang dun yung ating uh, mini farm. So, ayun. Update, update. Uh, hindi na tayo magdidilig. Hindi natin to napapataban. Kaya medyo ano sila. Medyo, medyo maingay lang dito mga idol. May mga nagpupukpo kasi ano, uh, yung kabila, uh, weldingan. Yung mga tanim natin. Ayan, medyo malaki na sila. Yung kalabasa. Ayan. I-cultivate lang natin ngayon. Medyo mainit na lang. Ayan. Mga tanim natin. Ito yung mga kalabasa. Tapos yung mga sitaw na tinanim natin. Nandito na oh. Eh yan oh. Kaya, kaya lang maraming insekto. Maraming naninira.
Kailangan nating ma-sprayan to. Ayan o. Nung isang araw daw merong kambing na nakapasok, kaya mas maganda na talagang may bakod to para hindi makapasok yung mga kambing, mga uh, nakakasira sa ating mga halaman. Tingnan pa natin dito. Yan. May lang tayong ampalaya dito. Yan, ampalaya. Ampalaya yan. Tapos, ito, upo. May kamatis din dyan. Kaya lang hindi siya masyadong gumanda kasi hindi nga napapataban. Oh, maganda na yung sili natin dito. Oh. Tatlong piraso. So, ayun mga idol. Bali, i-cultivate ko lang itong mga to para maganda-gandang uh, tingnan naman yung ating uh, mga tanim. Tsaka itatanim ko na rin pala yung ano natin, yung ating uh, unahin ko na kaya to para hindi pa mainit. Tatanim natin tong ating katuray. Ayan. Dito na lang natin siguro itatanim. Kasi dati ang nilagay ko dito yung ano, dragon fruit. Kaya lang hindi siya nabuhay. Kaya ito na lang ipapalit natin. Unti-unti mapaparami natin yung mga tanim natin dito, di ba? Pagka nag uh, lumaki at na pakinabangan na natin, di libre na yung ating mga pang-ulam, di ba? Mga gulay-gulay. Lagyan lang natin. Sana mabuhay. Lagyan natin ng guard para alam natin kung saan mayroong tanim. So ayun na. Okay na mga idol, naitanim na natin yung ating katuray. Bali, uh, mag-cultivate lang na tayo para gumanda-ganda naman yung ating mga tanim. Ayan, unahin natin dito sa mga kalabasa.
Ayan, oh. Okay na mga idol. Bali, na-cultivate na natin. Ayan. Tapos na yan, hanggang doon. Lumabas na yung mga ano, halaman. Mas kitang-kita na yung mga halaman natin. Ayan. Ang ganda niyan. Kaya lang, hindi pa natin natapos itong mga okra. Siguro bukas na lang ng umaga. Kasi mainit na. Masakit na sa balat yung sikat ng araw. Uh, mag uh, ten o'clock na rin. So hanggang dito lang yung nagawa natin. Tapos natin hanggang doon. So, magtatanggal-tanggal lang tayo ng uh, dahon ng saging dito, yung mga tuyo. Para uh, maka-uwi na rin tayo. So ayun mga idol, bali tatanggalan-tanggalan lang natin ang ano to para gumanda ng ano yung iba. Gumanda ng sibol. Tatanggalan lang natin ang mga laying. Yung mga laying, yung mga tuyong uh, da dahon ng saging. Ayan, okay na mga idol. Medyo, di ba? Medyo nag-aliwalas. Ah, tinanggal ko na rin yung ibang ano. Tinanggal ko na rin yung ibang uh, mga maliliit na suwi ng saging. Kasi hindi rin gaganda ng malaki yun. Hindi rin gaganda kasi masyado na silang marami. Tsaka mga payat din. Sa sunod, meron na tayong harvestin. Meron na tayong puso. Meron puso. Tapos dito, may medyo matigas na. Ayan. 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 Libre saging na tayo na naman. Kasi napakamahal niya sa palengke, mga idol. So, ayan. Next time, yan naman yung lilinisin natin, yung papunta doon sa dulo. Para tanggalin din natin yung mga laying, yung mga uh, tuyong dahon para gumanda sila ng uh, sibol, gumanda sila ng bunga. So ayun mga idol, hanggang dito na lang. At uh, update update na lang ulit tayo. Diba ang ganda? Ang ganda tingnan pagka malinis. Lalo pagka ano dito tayo. Yan, okay na yung mga saging. Napakaganda na rin. Gandang tingnan pagka malinis.
Uh, ayun mga idol. Bali, tapos na tayo. Balik na lang tayo siguro bukas. O sa isang araw. Uh, siguro uh, tingnan natin kung makabalik tayo kaagad uh, dito bukas. Kaya lang siguro may gagawin pa kami bukas o sa next uh, day na lang siguro. So ayun mga idol, bali kita-kita na lang tayo sa bahay. Yo, what's up mga idol? Ah, nandito na tayo sa bahay. Kakarating lang natin. So bumili na rin ako ng ano, ah, uh, bumili na ako ng uling. Tsaka humiram tayo ng ihawan. Kasi may bumili, binili akong uh, bangus. Ihawin natin ngayon mga idol. So kumuha na rin ako ng ano, malunggay doon. Yan, kumuha na ako malunggay para ipakain natin doon sa mga alaga nating manok. Kasi gusto din nila to. Ayun, ito yung uh, iihawin natin mga idol. Ulam natin ngayong uh, tanghali. So linisin ko lang yan. Lalagyan natin ng palaman sa loob. Lalagyan natin ng kamatis tsaka sibuyas. Pwede na yan. At ayun na nga, at nakapagpa-dikit na tayo ng apoy. Ayan. Ali, pinainit-init ko lang yung ano, yung ihawan natin na ano, para hindi dumikit yung balat ng bangus natin. Mainit na sa labas. Halos uh, eleven na ng tanghali, kaya sobrang init na sa labas. Wala kasi tayong ano doon, uh, silungan, walang masyadong puno sa labas. Kaya walang lilom. Kaya dito lang tayo sa loob. Hindi na yan. Ayan. May payan lang natin para maluto. Ayun no. Nabaligtad na natin. Sarap. Kabango. So maya maya siguro. Ano yan, malapit nang maluto. So kakabaligtad lang natin. Oh, bango mga idol. Sarap nito. At uh, yan, uh, malapit nang maluto. Maya maya, uh, alis muna tayo at uh, susunduin natin yung ating estudyante para makakain na rin. At tanghali na talaga, eleven thirty na. Tayo na mga idol. Sunduin muna natin si Tenten, ang aking estudyante. Baka naghihintay na rin yan.
Kami dito. Kasundo ko na yung estudyante natin. Kamangyan kama.
Hindi. Ako na lukasan.
Hindi. Hmm. At saka bumili tayo ng sausawan. Yung sibuyas Tagalog tapos uh, kamatis. Masarap to pagka uh, lagyan natin. Sausawan natin. Ay, nag-aamoy na yung ating niluluto. Masunog na. Ayan, tama-tama na to. Ayan oh. Luto na. Kabango. Sarap.
Luto na.
On, baliktarin lang natin konti. At kakain na tayo. Iyon oh. Sarap. So, ayun. Kain na tayo. Nandito na. Meron tayo dito ng ano, uh, sibuyas Tagalog. Masarap to mga idol. Pagka sinasawsaw natin sa uh, toyo na may kamatis at saka suka. At ito, nilagyan ko na rin. Ayan. Tapos yung ating inihaw na bangus. May meatloaf pa rito. Saka meron ding uh, sitaw, nilaga. So ayun, kain na tayo. Ano, kumuha ka dito ay, bangus ay.
Eto.
Napaparami talaga tayo ng kain dito.
Meron ding pork, chick sinigang, at hindi mawawala ang veg sinigang. Sarap yan! Kahit ano, masarap basta may Knorr Sinigang Sampalok Mix. Meron diyang original, gabi, miso, at fish.
Sarap. Na nanonood tayo ng ano, no? A A P, Digit Double Cards tayo eh. Diba?
You know?
Yan. Sabayan nyo na kaming kumain mga idol. Uh, tuloy-tuloy na namin to. Tag tanghali na talaga. At uh, nagugutom na rin kami.
Ano oras na?
eleven thirty. Ah, twelve na.
Good luck!
Ito masarap mga idol oh. Sibuyas Tagalog.
Aabangan namin yan mga suki, kaya good luck sa lahat ng sasali! Good luck, good luck! Abangan next week kung kayo isa sa apat na panalo. Good luck!
Ito pa oh.
Hmm.
Ako naman ang bahala sa mga nananakit na bulsa.
Hmm, sitaw. Ah, may sitaw din tayo dito.
Okay, ready na ba kayo mag-exercise?
Wala. Umayaw na yung kasama ko. Ako lang yung natira dito.
Kung ang napili mo ay si Casey,
Mahinang din na lang. <laughs> Yan o. Mga idol, tayo tayo.
Para sa four thousand pesos. four thousand pesos. Ang, uh, ang card mo ngayon ay six pineapple. Okay? Ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa? Pataas o pababa? Pataas daw! Pataas nga ba?
So ayun mga idol, bali uh, hanggang dito na lang. Um, see you sa next uh, upload mga idol. At uh, maraming maraming salamat sa uh, pagsama at uh, sa pagsubaybay sa aking uh, channel. At uh, sana suportahan niyo pa rin ang mga video na ating ilalabas. At ayun, idol, shoutout sa inyong lahat at maraming maraming salamat kung nakaabot kayo sa part ng video na to. So ayun mga idol, uh, life is good. Peace out.
Kano pera niya? Totoo sa pala.